So good morning, good morning, ano? Nandito ako ngayon sa crossing. Crossing ng Barangay Tibag. Yan, dito tayo ha. Dito, yan yung kalsada na yan. Yan. Papuntang San Isidro. Pwede kang maglakad dyan, parang nag-exercise ka. At the same time, kung gusto mo sa palengke, diyan ka na rin dumaan papuntang palengke. Yan. Ito naman, Tibag, Tarlac City. Tibag. Ito. Yan. Ito naman, itong Romulo Highway ito, Romulo Highway. Yan. Kung gusto mo pumunta ng bayan, pwede rin dito. Marami ng ano eh, mga exit-exit. Ito. Yang nakikita nyo, papuntang San Jose. San Jose, yung Monasterio de Tarlac. Meron daan dyan papunta Zambales. Shortcut ninyo, Zambales. Ano? Ngayon dito, papunta Alaminos, Pangasinan. Yan, shortcut din ito. Ang tawag dito, Western part. Na, Western. Ayan. Ano po? Yan. Kaya lalakad tayong muli, ano? Ayan. Kung inyong mapapansin dito, ganito ka-busy ngayon, umaga. Ayan. Nung araw po, ang lugar na ito, palibasa, Barrio Tibag, ang nakalagay, Barrio Tibag. Wala pong ganito.
Walang ganito. Pero nung maitayo po yung naggagawa sila ng maraming kalsada para lulusutan mo, nag-boom bigla ang negosyo rito. Ano po, biglang nag-boom, ika nga. Asensado. Ito, Romulo Highway, oh. So, eto, maglalakad tayo ngayon sa Romulo Highway. Ano? Ayan, lalakad lang tayo. Ayan. Ayan, ano? Biglang nag-boom ang negosyo rito. Magbuhat nung nagsimulang maupo Pangulo si dating Corazon Aquino. Palibasa, taga Tarlac siya. Nagpagawa po siya ng maraming access road dito. Ano, kaya salamat sa kanya. At nung maupo naman si PNoy, yung anak niya, yung mga kalsada rito, yung mga sidewalk. Ang ginawa niya, pinalaki niya, kaya itong kalsada dito, ayan. Yung mga sidewalk ito, sidewalk ito. Dati, sidewalk ito. Ngayon, ayan, oh. Pinagawa ni PNoy naman yan. Palibasa, taga Tarlac sila. Yan. Kaya, doon nagsimula yung pag-unlad ng Tarlac nang maupo po si President Cory Aquino. Dahil sa maraming pinagawang access road doon sa kanila sa Central, mga negosyo, bigla pong nag-boom ang Tarlac. Lalo na ito, baryo nga, baryo lang ito. Pero naging ano po, ah, ah, success ang negosyo. No? Ayan.
Kita ninyo ito, San Jose. San Jose. Yung isa naman, Santa Ignacia, Camiling. Oh, yung araw, doon sa kanto, nagtuturo. Yung Monasterio de Tarlac, yung sikat ngayon na dinarayo, na yun ang counterpart ng Jesus na malaki doon sa Brazil. Doon sa Brazil, merong isang Jesus nakatayo doon, yung kulay puti na malaki sa bundok. Yun ang counterpart niya dito sa Tarlac naman. Doon sa Monasterio de Tarlac. Meron naman doon na rebulto si Jesus na malaki. Kagaya nung sa Brazil, na nakatingin naman sa bundok. Nasa ibabaw siya ng bundok. Kaya pag umakyat ka ron, pataas kasi yon, doon pa lang sa baba, doon pa lang sa baba, nakikita mo na yon. Kasi mataas na lugar yung Monasterio de Tarlac. Ayan. Ano po? Kaya nakakamangha na biglang dumami ang negosyo. Ika nga, nag-boom na boom ang negosyo dito sa Barangay Tibag o Barrio Tibag. Dati Barrio Tibag, pero nung mauso yung barangay, Barangay Tibag na ngayon. Ano? Ayan. At saka itong lugar na ito kasi medyo mataas. Ah, pag sila yung tungkol sa baha, malayo magbaha dito. Kasi mataas ito. Kagaya ngayon, pababa ako, dahan-dahan lang. Pero ah, hindi masyado yung pababa, dahan-dahan lang. Ayan. Dati walang sasakyan dito. Pero ngayon, busy street na. Walang sasakyan dito, madalang ang sasakyan dito. Ngayon, maunlad na, busy na. Halos dinadahanan na ng itong lugar na ito. Halos dinadahanan na. Palibasa, yung mga kalsada. Ano? <laughs> Gusto mong pumunta ng Zambales, dito ka na lang dumahan, hindi na, yung hindi ka na dadaan ng San Fernando, dito lang. Doon sa San Jose. Meron daan doon papunta Zambales. <laughs> Na doon, naalala ko yung Zambales. Doon po pala nagpunta yung mga Intsik na wanted, sila Guho. Nabanggit nung ano, nabanggit nung may-ari nung resorts. <laughs> Ayan. Yan. Tingnan nyo, naging very busy na po. Ayan. Ayan o. Noon wala kang makikita sa sasakyan na ganito. Ngayon hindi ka na pwedeng magtakbo-takbo dito sa highway. Masasagasaan ka na. Ganyan na po kaunlad ang Tarlac ngayon. Ito, baryo lang ito. Ngayon, maunlad na maunlad na. Barangay Tibag. Yan. Ayan o. Pasok tayo rito, ano? Ito naman, compound ng mga Neri. Neri compound. Yan. Dito tayo papasok ngayon kasi dyan po ako nakatira. Ano? Yan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ano po? Yan, oh. Yan. Sa likod naman, papunta ng Western part, Pangasinan. <laughs> Western part ng Tarlac. Yan. Kaya basa po dito kasi umulan kagabi. O, tingnan niyo yung mga damo. May tubig pa doon sa dahon kasi nga po umulan kagabi. Ano, umulan ng alas onse. Yan. Kaya yan. Ito binili natin. Tinapay, pagkain.
Oy, kumusta? Maambon na. Tama-tama. Nandito na po tayo. Ayan. Ito nga po yung Neri Compound. Ano po, Neri Compound kung tawagin naman po ito. Ayan. So, dito tayo. Ayan. Ah, kukuha ko ng tanglad, ilalagay ko sa kape. Ano po? Ito. Dahil umuulan, ayan. Ito yung tanglad dito. Kukuha tayo, isang piraso lang. At ilalagay ko sa kape. Ayan. Ito. Tanglad. Ilalagay natin sa kape. Ayan. Okay, ito yung mga talong po, may maraming bunga. Oh. Kanya lang, maliliit lang. Ayan, dwarfs. Ayan, oh. Siguro lahing maliliit talaga ito. Nung araw, nagtanim ako ng avocado rito. Ito. Ayun. Kanya lang, ah, kasi merong anay dito. Pati yung halaman na avocado, inanay kaya namatay. Ito po yung ano, Nabunot ko pala, dapat pala pinuputol lang. Eh, sorry. Di bali tatapon ko yung para tumubo mamaya. Dito. Ayan. Okay. Dito tayo ngayon, ha. Ito na, papasok na po tayo sa uh, pintuhan. Ayan na na. Ayan. Nakapasok na po tayo. Ayan. So, lalagay natin sa lamesa yung napamiling tinapay. Kaibigan, isa lang masasabi ko. Mag-like and share po kayo. Sana uh, kahit papaano nakapagbigay po ako ng konting info <clears throat> uh, dito sa Barangay Tibag. Ano po? Yan. So, God bless us all po. Brother Manny Bautista, ang inyong kaibigan kay Jesus. Bye-bye.